Good afternoon mga kabayan. Ano? So tuloy natin yung mission natin na pabigas. Uh, mamimigay tayo ngayong hapon na to ng pabigas. So si, si may nauna tayo na, na mabibigyan ngayon, si kung naalala niyo to, si Putro, na sali natin to paminsan-minsan sa ating mga vlog nung ginawa na vlog natin yung uh, simpleng boarding house. So yun ang kauna-unahang uh, mabibigyan natin ng pabigas. So puntahan natin siya ngayon sa, kasi nandoon lang siya nakatira sa uh, Ilyong Street, Tibungco, Davao City. Kung naalala niyo tong tao nito, talagang napakasipag. Uh, abangan natin siya hanggang uh, alas kwatro kasi nag-usap na kami na na magkikita kami alas kwatro at saka kailangan natin siya na uh, ma-interview konti o may vlog natin konti, baka may may makakatulong sa kanya. So yeah, kaya puntahan natin siya ngayon. Uh, tara, samahan niyo ako mga kabayan. Tara, let's go! Dito naman, dito naman, tagaan pa naman.
Ito
Ha? Video asa man imong papa?
Baho.
Trabaho day imong papa?
Ako ako. Tam, ah, tam,
Ha? Dito lang ato dito sa inyo. Ato man mi. Oh.
Dito na ito, iro ito ko.
Maday iro kay di ko moadto basta nay iro. Bahala ka diha, di ko moadto. Dali lang. Ay. Uy, mama akni. Sig na mo iro ha. Ay, mam kuan mamaak na iro ba? Kaluwa may kay ko. Kasi kinsa man ni diri lang. Yan eh.
Bye!
Ah. Kinsa man ni dire?
Ang bahay ni Putro. Yan.
Ay, inyo nga ni. Asa man mo mga tulog?
Sulod pa, ganga.
Oh.
Wala yung papa ni ano, wala yung papa ni, kinala mo kan?
Larry.
Larry, panganay kaniya, no?
Ako, ako na.
Ano ha? Ah, kasi wala si Putro, gabi na.
Ako, ako.
Di natin siya may vlog, di natin may interview yung tatay nila. So binigay, iniwan na lang natin yung yung pabigas natin, ano? Yung pabigas na ano, ay bigay natin yung itong pabigas. Ito.
Ate, pagkaon!
Ito, tika. Mayroon tayong pabigas na binigay at saka konting grocery. Eh, ma-interview sana natin si Putro, eh kaso nasa trabaho yata, hindi naka ma, ma, gabi na, hindi pa nakabalik. Nakaapat na ano na kami rito.
Ayo.
Ano?
Gula, gula.
Ah, ito yung mga anak ni Putro. Ito, kapatid mo to. Kapatid mo rin to.
Ah, okay.
Ito, ilan kayo?
Seven?
Seven. So, sana ma-interview natin si Putro. Kaso, hindi natin maabutan. At saka gabi na rin. Pabigas natin ay ibigay mo kay tatay mo ha. At saka may konting grocery na para sa inyo to, no? Yan.
Sige, open mo.
Open natin ng konti ha. Yan, para sa mga kapatid mo ha. Mga ano yan, mga chip. Yan, mga ano, kape, mga gatas, juice, saka ano ha. At saka may mga ano rin dito. La.
Uy!
Yan.
Ala, ano?
Butas. Ilang.
Butas.
Kuha ka ng lagayan. Go. Ano lang, ano lang. Teka, saglit ha. Ano lang natin. Mga ano, mabutas.
Asa man mo nagatulog lang?
Ako, ilalolo sila diri.
Mm.
Yan. Yan, ano. Dito lang. Yung pang ano lang, yung tawid gutom, nandito na. Yung ano lang, mga bata. Oh, sa'yo yan. Sa inyo na yan.
Wala tuyo, te, oh.
Sa'yo. Tapos may mga ano yan, gang. May mga ano rin dito.
Dili ko ha.
Damit. Baka kasya sa inyo yung pinagtubuan.
Ayun, ang giring kuri.
Yan. Ito, dito.
Ayaw. Kakuntik ka ron.
Yan.
Ayan mo. Ayan mo.
Hmm.
Ayan.
Di pa. Yan. Hmm. Yan. Kasya yan sa inyo, no?
Uy.
Yan, ano?
Sayang lang, wala kayo eh.
Ito, kasya to sa inyo.
Ko.
Kayo, ha? Mga t-shirt, ha? Sabihin mo sa tat, papa mo, may mga pinagtubuan na, no? Mga t-shirt. Saka ito. Yan. So, may mga pagkain konti ito, mga bata. Yan.
So, ang mama mo nasaan?
Nila ko ganito.
Lakaw?
Ah.
Kanina lang.
So, ito yung panganay ni, ay, yung pangalawang, ang, ang panganay niyo, lalaki, no?
Ayaw na, Noy. Ah.
So, siya ang naiwan dito.
Ah, siya na itong nakita na to.
Siya na lang naiwan namin, iniiwan namin sa kanya dahil wala yung tatay niya.
Ini.
Ano lang.
Nubi. Noy.
May trabaho
Noy.
At saka trabaho.
pa.
Kaya ba?
So, gabi na kasi kang, hindi namin maabot-abutan si Putro. Tingnan niyo yung bahay niya. Yan, ano ma magpasalamat ka lang sa ano subscriber natin kang.
Salamat.
Ha? Kasi galing ito sa mga subscriber natin sa YouTube channel.
Ate. Ah.
Galing sa mga subscriber natin yung itong mga pabigas, mga grocery.
Dada baba. Yeah.
Galing sa kanila. So, pasalamatan mo lang sila.
Yeah.
Baka may panawagan ka, may tulong sa yung mga taong gustong, gustong tutulungan kayo.
Maybe.
May may sasabihin ka, Bisaya lang. Uh, matabangan mo, siya gustong tabang na para sa imo ha.
Sabi, ang ama biyang papa.
Mayroon kang sabihin na ano, na kasi nakakaawa sila, oh, no? Sana matulungan ito, no, nang may mga tao nakahanap. Yan. So, sino magsasayang ngayon? Ikaw?
Mana na sila kaon?
Ah, wala sila kaon. Ang mama nimo asa di ay?
Loko, ito tibong ko.
Ah, unya pa uli. Ah, sige, sige. So hanggang diyan na lang ano, kasi wala si Putro, ito mga anak niya.
Yame, yame.
Hmm.
Yame, yame.
Huwag kayong mag-away ha. Sabihin mo sa papa mo, dito kami galing. Saka gabi na, hindi na kami ba ano, dahil malayo-layo yung sa amin. Kanina pa kami alas kwatro, sabihin mo. Ha? So yan si ano, alis na tayo ngayon.
Yan.
Sa uh,